So, kasi nga kung kayo, tambay, kung may pera kayo, o, ang tawag dito, nag-abroad, nasa abroad kayo, may natutunan ako. I-share ko ito ah. Natutunan ko kay Yamwas TV. Follow niyo siya, follow niyo siya sa TikTok. Meron siya doon. Tapos dito, subscribe niyo siya dito sa ano, sa YouTube channel, Yamwas TV. Tapos, doon, marami akong natutunan sa kanya. Sa ngayon, naku, Diyos ko, talo kayo sa pag ano sa kita niya. Huwag ka na mag-abroad. Huwag na kayo mag-abroad. Aralan niyo lang ang pag-abot sa mga pisowifi at wifi. Yayaman ka. Yun. Kaya ako nga, kailangan ko lang talaga, ano, ang installation. Marami ng ano ko. Ang dami kaya nagbi-business dito na sa atin, dito sa isla, dito sa amin sa isla. Marami ng ano, Starlink lang po. Bili na kayo kasi ano eh, less than 30,000 na ang puhunan. Bili ka ng unit na yun. Tapos ang monthly na is ano na, 2,900 ang monthly na yun. Tapos para ka nang may smart. Ay, para ka nang may ano, may cell site. Yun. Para may ano ka na, may PLDT ka na. Kaya ano eh, yung Starlink, talo ng Starlink ang ano, talo ng Starlink ang PLDT at saka ano, kasi po ang Starlink, cable internet po, satellite, satellite po siya. Kaya, go na. Magpayaman ka dito sa Pilipinas. Huwag na kayo dyan sa ibang bansa nagkakatagay-guide. Yun. Kung kay halagang 100,000 ang puhunan mo, buong barangay, buong barangay bayan sa inyo, ikaw mag-connect ng mga kalaban mo rin PLDT. So, it's easy lang. Panoorin niyo si Yamwas TV bago upload niya sa TikTok. Yamwas TV po ang ano niya. May malalaman kayo. Subaybayan niyo siya. Madali lang po aralin eh. Madali lang aralin. Sa tulo kayo, kung ano, dito na lang kayo sa Pilipinas. Kaya ako pag-ipunan ko yun eh. At bibili ako ng Starlink. At bibili ako ng mga gamit na ano. Kailangan muna. Kahit subukan ko lang sa halagang 50,000 ang puhunan ko. Subukan ko. Kasi yung mga ano, yung cable, saka yung ano niya, yung case na sa storage ng ano, ng mga linya na magko-connect sa'yo. Yun ang kailangan. Kasi nga yung 29, ano ay, pero aaralin ko muna si ano, Yamwas TV bago ito.
After a year pa, pag-iipunan pa muna. Kasi ako dito, mahal eh. Saka, tapos yung Starlink ha, eh, parang Starlink, kikita ka talaga kasi kung bawat bahay, singilin mo lang ng 500 ang internet buwan-buwan. Saan ka pa? Kalabanin mo sila yung dito eh, 800 lang ang binabayaran ko eh. Eh kung bawat bahay, bigyan mo ng, pakunik mo ng wifi bawat bahay ng 500 lang ang singil. Sa'yo na sila lilipat. Sa'yo na sila yung piso wifi. Oh, wala na. Oh, wala nang kita. Kaya Starlink. Kaya, hindi na po piso wifi ang naisip ko ngayon. Dagdag income pa. Yung Starlink. Starlink o ang pag-iipunan ko ngayon.